Lakad ng lakad, lakad ng lakad, lakad ng lakad. Nagdadaldalan, hindi na natapos ng simulan daldalan, ng makalawa pa ng gabi, daldalan ng daldalan, yung dalawa na yan. Di naubos ang kwento ng buhay. Hanggang ngayon, no, nagdadaldalan pa rin. Bago matulog, paggising, nagdadaldalan. Saan kaya pupunta yung dalawa na yan? Naiintay ko yung kape, hindi ko alam kung saan pupunta yung dalawa na yan. Saan kaya papunta? At tignan po natin kung saan po sila papunta.
Talaga nagdadaldalan pa rin.
Oo, hindi na natapos, di na huminto. Tignan po natin kung makikita niya po ako. Kasi daldalan ng daldalan, dire-diretso, dire-diretso. Ayan na po, nagpunas ng salamin. Tuwad, tayo. Daldal pa rin ng daldal.
Walang pakialam.
Tutuwad, tatayo. Tuwad. Oh, di niya man lang iniisip kung nasan yung... Ayan, oh, daldal pa rin ng daldal. Di kami nakita dito. Nakalagpas na sa tapat namin. Daldal pa rin ang daldal. Oh, wala na dito, oh. Di ko alam kung sino ang susundan. Di ko talaga alam kung sino ang pupuntahan.
Galit na galit na magkwento.
Gigil na gigil sa kinukwento. Kaninong buhay kaya yung kinukwento na yun?
Yummy.
Gigil na gigil. Pamostra-mostra pa. Nakalagpas na. Babalik yan mamaya.
Sa apat.
Tignan lang natin.
Sabi mo, ano pa sila, ma'am?
Daldal ng daldal, di man lang lumingon. Tignan niyo po, oh, nakalagpas na, malayo na sa akin. Ha, pakalayo na. Ala na, ayun na. Ayan, nawala na. Kalagpas na. <laughs> At hintayin po natin ang kanilang pagbabalik mamaya. Ala na, layo na nila.